Isa lang ang Manolo Fortich sa 21 munisipyong bumubuo sa halos 1 milyong hektaryang lupain ng Bukidnon.
Out of the 22 barangays, 18 nito ay majority are indigenous people. You don't see them wearing their ethnic attire every day, but there are times they really use it, especially during rituals.
Nandito tayo ngayon sa bago at kakaibang experience na gagawin namin ni Sarah. Ito ay talagang first of its kind na adventure dito sa Bukidnon. Extreme biking dito sa Bukidnon. Try natin.
Tara.
Let's go. So, ang concept nito ay naka-harness yung rider, naka-harness sa bike, tapos tatawid sa
Yes. Tatawid dito.
dito sa isang
Oh, tapos isang cable na to, tatawid siya.
cable.
I-bike mo lang siya ganun, tatayo itong bike, hindi na tayo mag-balance. Tapos, ang taas nito is 600 feet.
600 feet.
Yes. Tapos yung deep nito, ang lalim nito is 200 feet.
200 feet ang lalim, 600 feet ang tatawirin.
Yes. Yes.
Mabuti na lang, safe at secure ang Anicycle dahil kapag nalaglag ka rito, babagsak ka sa bangin at sa mga mabatong ilog.
Go! Woohoo!
Ako muna ang susubok sa Anicycle.
Wow! Solid to! Madalas ako magbike, pero sa kalsada or sa bundok. Ito yung first time ko magbike in mid-air. Sandali lang siya eh. Sandali lang yung Anicycle. Pero yung adrenaline mo, dala mo buong araw. Extreme biking adventure. Wow! Sarap! Para ka nagsi-zipline, nagbabiking, at nagta-tightrope in one go. Adrenaline.
Magpapaiwan ba si Sarah sa Anicycle Adventure?
Okay, wait lang. Pwede huminga muna. <laughs> Okay, ready? Let's do this. <laughs> Let's go. Woo! Yeah! Woo! Oh my God!
Hanep! Ang alog ng cable. Oh my gosh. Wow! Wow, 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 wow. Nung una, tumingin ako tapos parang bigla akong, yung feeling na parang wow. <laughs> Yung parang gusto mo nang tumigil tapos bumalik na lang sa likod. Wow! Wow! <laughs> Promise. <laughs> Oh, sarap.
Saya.
Yay, thank you.
Ganda ng view, no?
Sobra, sobrang ganda. Actually, hindi siya masyadong nakakakaba. Pero pag nasa gitna ka na, tapos bigla kang tumingin sa baba, ayun, nakakalula.
Nakakalula.
Pero sayang naman kung di mo titingnan, di ba? Ang ganda-ganda.
Yeah.
Kaya, hanep.
Kasama rin sa adventure ang pagsubok ng mga bagay ng magkasabay. Kaya't susubukan namin ni Sarah ang Anicycle ng magkasama.
Solid. Ba't mas mataas ka sa akin?
<laughs> Tumitingin ka sa baba.
Oo.